At diretso naman po kami, proceed naman po kami sa video number 2, ano po? Dahil maaga pa naman po at babaybayin po namin itong southbound saka northbound itong Bambang Street dito po pa rin po sa Pasig City.
Bambang Street, Pasig City.
At ayan po, still, dalawa pa rin po ang galaban dito. At bro, pasok!
Okay, ito pong Bambang City, ano, ito po yung sinasabing balwarte ni Sarah Discaya, no? Yung pong nag-iisang kalaban ni incumbent Mayor Vico Sotto.
Kalaban!
And bro, palagay ko, diretso na tayo sa
Video! Andito po kami sa, ito naman po, pangalawang video, dito kami sa Barangay Bambang. Sa ano ni Sarah Discaya, bro. Kadil, kanya mo na pre. Ito po, yung kawawang vlogger na kasama ko.
Dito ako.
Dito naman po, ang pagpapatuloy namin ng pangalawang video. Ano po? Subukan natin kung sinong matindi rito. At tara bro, pasok tayo. At tayo tayo rito. Diyan. O, dito. Tayo, dito. O, kaya sir, kung kanino.
Dito ako.
Vico? O, Vico Sotto, bro. Paano kung bigyan ka ng 1,000, kanino ka na?
Ay, Vico pa rin kami.
Vico ka pa.
Kasi yan, lumitaw lang yan, hindi namin kailangan kung sino yan.
Vico ka rin. Ikaw kuya.
Okay, Biko pa kami.
Vico pa rin.
Biko kami, Biko.
Okay. Paano kung bigyan ka ng 1,000? Vico pa rin kayo?
Kukunin ko ang pera. Kasi yung mga kanya, amin naman, tama yan pera na yan eh. Ay, Vico pa rin.
Ah, okay. Thank you po. Ay, kuya. Ayun po. Vico pa rin. Paano pag binigyan ka 1,000 kunwari? Vico pa rin. Okay, thank you po. <laughs> Ayan. Ano, ito. Tapos na yan eh. Tapos na yan eh. Dito tayo. Bro, dito tayo bro. Ito. Yeah, baka naman pwede maka-albo ng isang gudang. Kung kayo mamimili rito, kayo nung pagkakatila boto mo. Vico, kayo po kuya.
Si, ano rin ako, alam na, sino yun?
Eh, hindi, kayo kailangan kasi eh. Parang, Vico pa rin. Kayo po kuya. Vico pa rin. Ate kayo po.
Biko talaga.
Vico pa rin.
Number one ako.
Okay, apat po rin Vico. Paano kung binigyan kayo tigit 1,000? Kayo na kayo yun. Vico pa rin. Okay, thank you po. At tanggap pero kay Vico. Ah, okay, thank you po.
Bro, kala ko nag-aalis si ate dun eh.
<laughs> Ayun.
Sasagutin niya ang tanong mo, sabi sa akin.
<laughs>
Kahit anong gawin, dito kami. Sabi
Ah, sir, sir.
ito.
Sir, may ki-albo naman ng one word sa sir. Baka naman pwede.
Ayun, driver.
Ah. Kasi yan gusto ng mga taga rito rin eh. Mga tricycle driver naman na interview eh. Kung kayo buboto, kanino kayo ipagkakatiwala ang sagrado mong boto rito? Sara! Kayo po ate, Pasig kayo? Kayo na kayo buboto kung kayo pamimiliin. Biko? Paano kung magbigay ka 1,000? Kanino ka na? Biko pa rin. Hop, wala na ano ito. Pre. Ah, bro! Ayan kasama ko. Ay, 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 ay. Ate! Ano?
Wala, ganun daw eh. Ganun daw.
<laughs> Ate tayo.
Mayor ng Pasig, sir.
Ah, pre, sabi ka pre. Mama, pre. Dito tayo, dito tayo.
Ay, hindi tayo.
Pasukin natin tong ano.
Bro, dito muna, bro. Tama ito, tapos babalik tayo.
Ah, sige, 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 sige. Okay.
Para hindi tayo malito.
Okay, tingin, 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 tingin.
Sir, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Ayun po.
Vico!
Biko!
Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Ayun po, ate.
Vico, kayo, kuya, kuya, ate, Mayor ng Pasig.
Biko pa rin? Kayo po. Biko pa rin, kayong dalawa dyan.
Tatanong lang namin, bakit si Vico?
Bakit?
Bakit? Wala pa, wala masabi.
Paano pagbigyan ko ng tikitik 1,000?
Sa Vico.
Kayo na kayo ngayon? Oo. 1,000, Biko o Sara? Biko pa rin? Okay, thank you po.
Ate, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig, kayo sabihin lamang ito.
Ate, baka naman te, maka-istorbo.
Hindi pa alam. Pag-iisipan pa daw, bro. Ate, mayroon po ng Pasig.
Kunyari nag-isip kayo ngayon, sino na?
Wala pa.
Ah, okay, sige po.
Sir, walang galang, bago po umalis. Saglit lang, 3 seconds lang, mayroon po ng Pasig.
Eh.
Vico.
Biko pa rin. Thank you po, sir ha. Ingat, ingat. Uy, malakas ba ang sound pre? Sino?
Wala pa.
Wala pa.
Ito, ano kay mo, pre?
Ha? Ate, kaya Pasig kayo?
Hindi ba ako taga
Ah, hindi taga rito.
Ah, ito. Taga-Pasig kayo eh. Nasa Baluarte kayo ni Sarah Discaya.
Kanino kayo? Kanino kayo ngayon?
Bambang. Sino po? Kanino kayo?
Kaya nakaupo ka rin.
Sino nga po?
Kaya nakaupo pa rin?
Para sa score. Vico.
Biko, ano binigyan kayo 1,000 ni Sara? Kanino na kayo? Oo.
Sino po yung napupusuan mo?
Biko pa rin. Thank you po.
Sino po? Wala pa.
Wala pa, bro. Okay, ay tayo, pre. Pre, tabi ka, pre, pa managip pa dyan, ha? Uy, dami chicken.
Ay, walang galang na. Mayor po ng Pasig. Kaya sabihin naman.
Ate Ganda. Baka naman, Ate Ganda.
Vico.
Biko, pag binigyan ka sa libo, kanino ka na?
Sir, sir, mayor po ng Pasig.
Thank you, Ate Ganda, ha?
Ikaw, sir. Okay, para mapanood po kayo.
Biko pa rin po. Pares kayo, Biko?
Sir, para mapanood. Kawawang po po.
Okay, thank you po. Thank you, thank you.
Oh, di kala ko, hinata na. Ito na bro, mamaya na, mamaya na.
Okay, dito tayo. Sa ano man tayo? Southbound tayo. Okay.
Walang galang na, mayor ng Pasig.
Sir, Vico.
Pero butante ka rito, sir. Butante ka ng Pasig. Okay, Vico ka. Sige po, sir, ha.
Mayor po ng Pasig, Kalye Survey, sino yung napupusuan? Wala pa.
Kayo na, sir.
Kanino? Babae, sino po yun?
Sino po, kuya? Kasi kailangan ng score eh. Sarah, ate, kayo po.
Okay, Sara.
Wala pa si ate.
Wala pa, ikaw, sir.
Vico?
Wala pa tayo.
Kayo po.
Pasig.
Ah, wala. Vico.
Wala pa. Ikaw, sir. Wala pa. Ikaw. Wala. Sino po? Sabihin niyo para sa score.
Scoring po.
Ikaw, okay, thank you po, thank you, thank you.
Vico. Okay, thank you po. Vico, Vico. Thank you po, sir, ha. Oh, appreciate, appreciate po. Taga rito ba? Di ko alam.
Ate, habang naglalakad po, mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Sino po?
Ay, hindi pa.
Ah, wala pang desisyon.
Mayor ng Pasig, sir.
Ayan, si Kuya.
Sino yung napupusuan?
Kuya, good afternoon po.
Okay, sir.
Vico. Sino ba?
Umalis ka, mayor ng Pasig.
Vico pa rin. Okay, thank you po. Kuya, butante ka na, Pasig. Ay, hindi na pala bro eh.
Okay, mawalang galang na po, mga estudyante, hindi pa po lang dito. Hey, sir, mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Sino po, sir?
Hindi pa po lang dito, kuya.
O, kuya. Pag-isipan mo pa? Okay po.
Okay, okay. Sir, mawalang galang na po. Okay, sige. Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan? Okay, sir.
Eh, Vico. Ano po, kuya?
Eh, magkano ba kaya?
Vico ka rin. Kayo po. Vico ka pa rin. Okay. Thank you po.
Eh, bagong Pasig din eh. Dito, dito.
Oh, hindi ko rap.
Dito kami, dito. Okay, ito, si sir.
Paano pag binigyan ko ng tigil 1,000?
Mayor ng Pasig, sir. Siyempre, dito. Okay, ito na.
Ah, pero Vico pa rin kayo.
Pero dito kami.
Ah, yun lang.
Oh, ito, sir.
Vico pa rin.
Okay. Tatanungin ka namin bakit si Vico Sotto.
Oh, ito mga empleyado. Ma'am, baka pwede naman po, one words lang. Kayo naman kayo magtitiwala kung kayo buboto dyan.
Ano po?
Kayo pagkakatiwala kung buboto kayo.
Kay Sir Vico Sotto po.
Bakit?
Subok na po siya eh.
Paano kung binigyan ka ng 1,000, huwag ka lang magbiko.
Ay, Sir Vico pa rin po. Kasi yung anak ko po kasi scholar eh.
Ah, okay, thank you po. Thank you po, ma'am, ha. Appreciate. <laughs> Kuya, baka naman pwede maka-albo ng isang words lang. Kayo na po kayo maka-albo ng isang salita lang. Kung kayo boboto, kayo magtitiwala dito.
Ano kami? Bicol! 1.5?
Kayo na yan.
Hindi po, hindi ako mag-react po.
Ayun lang. Kaya po, kuya po.
Sir, Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Kuya, favor lang ha. Kayo na po. Ay, hindi pa mapag-decide.
Okay.
Thank you po, kuya.
Hello, hello!
Sir, mawalang galang na, Mayor po ng Pasig, Kalye Survey lamang.
Kaya, baka naman.
Meron ba po sir napupusuan?
Mayor Vico, kayo po.
Ikaw, sir.
Wala mo salita eh.
Ah, wala, wala. Kayo po kuya.
Okay lang, sir. Para mapanood. Biko, Biko. Ikaw, sir.
Vico, kayo kuya.
Okay, ito. Ito.
Kanino?
Okay lang, para mapanood yung video sa'yo.
Wala.
Kanino kuya? Kanino ka?
Ito si Kuya.
Kay Vico kami!
Hindi, Vico ka?
Huwag kayo kay Sara!
Ay, Vico ka?
Ay, kanina ko bigay.
Hindi, kayo. Ah, Vico, okay, Vico. Hello, pre. Kuya, kanino ka?
Wala pa, wala.
Ah, wala pa, tingin po. Ay, ito, pre, pre. Kuya, baka naman. Ito lang. Kanino? Vico. Vico?
Para mapanood yung
Okay, tingin po kuya. Vico, pre.
Pansin na ako.
Vico, Sara. Simple lang, ganun lang kasimple. Hindi pa makapag-decide. Wala pa. Okay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ikaw ate, hindi, okay lang po yun. About naman namin ito sa YouTube. Ikaw ate.
Huwag na, huwag na.
Kayo po ate.
Ay, parehas na ano sila eh.
Ay, kung bibigyan kayo 1,000, mag-commit lang kayo.
Hindi lang kami ano sa pera, no?
Ah, hindi naman. Okay, thank you po.
Ah, okay. Mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig, Kalye Survey lamang kung papipiliin, sino po yung napupusuan.
Ayan, ito po. Ayun lang.
Okay, ikaw ate. Sino yung napupusuan? Okay, ikaw.
Vico!
Boss Vico, ito, tinatanong namin ito.
Vico pa rin. Boss Vico pa rin, bro.
Bakit si Vico Sotto samantalang itong street ito, lugar ito ni Sarah Discaya?
Ayan, ayan po.
Ano po, no comment na lang. <laughs> Oo, Boss Vico na lang.
Basta, Boss Vico. Kanina po.
No comment.
Ano comment? Okay, ito po. Ah, wala na yata rito, bro, ah. Uy, wala na.
Ay, wala. Ay, meron pa bro. Ma'am, good afternoon po. Magkano lang po kami ng isang
Kali survey.
one word lang po. Mahihingi lang kami ng isang ano, salita.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Ikaw, sir, halika.
Vico Sotto?
Biko po!
Vico.
Vico.
Okay, ito madalas namin tinatanong, bakit si Vico Sotto?
Maganda kasi ang ano, pamumuno niya
Okay, thank you po.
Pamumuno sa buong Pasig.
sa buong Pasig.
Ito, sir, para mapanood.
Okay po. Ay, kung nanonood si Vico ngayong panahon na to, anong sabihin mo?
Eh, Vico, good luck po sa ano, sa dating halalan sa manalo.
Ayun. Okay, thank you po, thank you po.
Ikaw, sir, ano gusto mo sabihin? Okay, thank you, thank you, thank you.
Dapat ano yung 1,000, hindi ka kaya marka mo nung gano'n. <laughs>
Ha? Hello, kuya. Ay, wala pala to.
Na, ano na natin yan. Ate, mawalang galang na. Kalye survey, mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan mo?
Sino po?
Kalye survey lamang na ito.
Opinion lang to, te.
Opinion lang ang kailangan dito. Sino po?
Hindi pa naman ano to, final eh. Sa survey lang.
Sotto.
Vico Sotto, thank you po.
Okay, thank you, thank you, ate.
Si Kuya Aya, kuya, Pasig kayo.
Sige, yan yung kumpanya namin.
Ah, thank you po. Ay,
Okay, babalik tayo sa ano na tayo, sa southbound. North, southbound tayo, northbound tayo. North, ganun, oo.
north, sa kabila. Oh, north na yan. Survey lang po ito.
Survey lang ito, kalye survey lang, wala pa. Okay, ate.
Wala pa. Ate, good afternoon po. Sino po?
Ate, ikaw, ate, sino po? Kalye survey lamang po ito. Biko, ikaw, ate.
Vico.
Biko.
Vico pa rin. Thank you po.
Ate,
Wala na ba dyan, bro? Ah, ito bro, meron pa. Po.
ano natin, bro? Bakit si Vico Sotto?
Sige. Hindi ko napupusuan nyo.
Ah, kilala na. Ikaw, kuya, bakit si Vico? Kilala na o ano?
Ayaw na. Okay, tayo bro.
Ito po, para mapanood niyo.
Meron ba ron?
YouTube sa YouTube. Okay. Dito na tayo, bro.
Wala na. Ate! Ate, baka naman ate. Ay, tapos na nga pala. Hello, hello!
Mayor po ng Pasig, ate, sino yung napupusuan? Sino po?
Sino po?
Sino po? Sabihin nyo. Biko! Ikaw.
Biko!
Butante ka na, hindi pa? Hindi pa.
Okay, Biko, Biko bro.
Okay, thank you, thank you.
Sige po.
Ate, mga na na. Mayor ng Pasig, Kalye Survey, sino po yung napupusuan?
One word lang ate. Sino?
Vico, Sara. Wala pa.
Oh, wala pa.
Okay, thank you.
Ito, Chocho. Ikaw, kanino ka? Ayan, mabaybay po namin itong Bambang. Para ipag patuloy yung request. May nag-request dito. Bambang daw tayo bro eh.
Oo.
Kaya ito.
Alam mo, walang alam na kasi no? Mayor po ng Pasig.
Ah, sir, good afternoon. Sino?
Vico, Sara. Kaya ikaw.
Sara. Kaya po, ma'am. Ma'am ganda.
Vico, Sara. Ah, hindi pa butante ano, hindi pa.
Wala pa bro.
Okay.
Butante.
Ano yan?
Ito. Biko, Sara.
Kasi hindi mo kasi hindi mo bumuboto. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan? Vico.
Biko pa rin bro.
Okay, kuya.
Okay, thank you po.
Vico, Sara, sir. Vico, okay, thank you.
Sabi ko yun.
Okay.
Eh.
Vico, Sara.
Sabi ko, Sara.
Vico.
Biko. Biko, Sara ka.
Sara.
Ba, tig-isa.
Oh, ikaw, ikaw.
Ikaw.
Sara, sino ba? Vico, ikaw, Vico.
Biko.
Okay, ikaw, Sara.
Sara itong isa.
Okay, okay.
Oh. Magkalaban sila. Tingnan po ha, Sara, sir ha. Biko, Sara.
Napapasok tayo.
Siyempre, pasukin natin itong nandito sa teritoryo.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend.
Ikaw po, ikaw po.
Sara, kayo po.
Sara, ikaw po, ikaw po.
Sara.
Ay, sige, ito.
Biko.
Ito. Vico.
Ikaw kuya.
Tapos ito, tapos na. Dito sa labas.
Ah, Sara, Sara, Biko.
Oo, tapos na. Okay, dito.
Wala akong ipapamigay.
Ay, ito, ito, ito.
Wala po.
Ate.
Ate, mawalang galang na. Sara.
Sara na naman. Ayun pa, ano pa bro? Dire mo na yan doon.
Ate, mawalang galang na.
Eto na, dire-diretso po. Kailangan pong bumoto ng ano, score.
Kuya, tapos na.
Vico, anong masabi mo bakit?
Kasi sa kanya lang po kami nakatagos ng mga hindi.
Ayo, kaya naman pa. Okay, tingin po, ate.
Hindi naman po kami nag...
Yes.
Kahit sino po man sa kanila, basta
Pero talagang Vico ka. Okay po, sige po.
Ilang ka ba?
Ay, bro, wala na yata dyan ah.
Ganun, yung ano, yung ticket.
Ha? Ayan na, doon sa nako pala. Isa.
Ayan. Wala na, pre. Dito na tayo. Oh, dito may bahay pa rito ah. Ayan na si kuya oh.
Baka may aso dyan.
Oh, baka kagatin tayo ng aso rito ah.
Kami pahingi.
Okay na.
Ah, dito, oh, probinsya pala to.
Balik tayo rito.
Oh.
Ha?
Parang ganda ng lugar.
Oh, kamera ng mga bro. Oh. Ang dami. Ito po, mga kagubatan na po ito rito oh.
Wala na dyan.
Ha?
Nandiyan kaya, pumasok na eh.
Ha?
Meron dyan?
Pinalitan na sa akin yung mga binigyan ng gabi ko na hindi ko na din.
Wala eh.
Wala na.
Meron pang tao dyan?
Marami po yan.
Diyan din may labasan din dyan.
Kaya doon po ako, pag sa pagano sa
Okay, thank you.
Ate, kanino ka kung kabuboto? Kaya ka magtitiwala dito? Sara, Vico. Vico! Kaya bro, Vico pa rin bro.
Oh, ito ate, para mapanood yung interview sa'yo, ha.
Ay, si Kuya.
Oh.
Punta kaya si Kuya.
Lakarin natin ito. Total, nandito na rin tayo.
Oh. Oo nga, diretso natin to. Makagat kung makagat ng aso.
Walang galang na. Survey, kali survey.
Ay, ayaw ni Kuya.
Ayan, kuya, ikaw kuya. Mayor, ha? Dito mo tante.
Di ba butante bro eh. Tara.
Doon daw sa dulo.
Oh, hindi, dito tayo. Baka may daan dito, bro.
Doon daw, meron daw doon. Doon
Saan?
Sa kabila.
sa dulo daw.
Hindi, dito lang tayo sa labas, bro.
Pinagbuhatan na yan eh.
Ha?
Pinagbuhatan na yan. Meron bang daan dyan?
Ito, sulit, ha?
Baka wala na, baka digdi na yan bro ah.
Hindi, hindi, meron dito.
Ah, ganun?
Oo,
Ito po ang ganito kayo magkali survey. Talagang kasulok-sulukan, talagang <laughs>
kuya, okay bang interview kahit naka-uniform? Okay, sino po yung napupusuan mo dito? Dalawang pagka-mayor maglalaban-laban officially. Oo, okay, sige sir.
Mayor Vico.
Para mapanood yung interview sa'yo. Ano, sir, thank you very much, ha.
Thank you po, sir ah.
Welcome sa Rodel's TV at Las Swerte TV.
Apa, thank you po kuya.
Okay, thank you, thank you.
Vico Sotto.
Salamat po. Thank you, thank you. Ano yun? Okay,
Wala na pala bro eh. Dito tayo, pre. Bayan mo si Rodel's TV dyan. May sticker kasi yan eh.
Ha?
May sticker.
Kaya nga eh.
Kuya, baka naman pwede. Sasalita lang kanino ka, magtitiwala dito. Vico, Sara.
Vico o Sara?
Yan.
Oh, sa ngayon. Sino?
Yan, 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 yan. Pili.
<laughs>
Sino kaya?
Kiko.
Vico! Tingnan mo! <laughs>
Talaga mabuti bro ah.
Nag-isip ako mabuti. Okay na bumili na isang minuto eh.
Kuya, mawalang galang na po, Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Eh, pwede na Pasig yan.
Hindi na ng Pasig.
Ah, hindi taga Pasig. Sige po.
Okay, thank you.
Galupa din namin itong Bambang. Ano naman?
Po ng Pasig ate, sino po yung napupusuan mo?
Sino po?
Vico o Sara?
Pwede mo na ate.
Vico, okay, thank you, thank you.
Biko. Sige po.
3 seconds lang, Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Eh, salita lang, sir. Sino?
Sino? Pareho lang yan.
Pareho lang yan.
Vico.
Biko.
Sir, kayo dyan.
Ayun.
Mawalang galang na, Mayor ng Pasig po. Kalye survey lang ito.
Asa na kami, sir, ha? Paalam lang kami. Sino po?
3 seconds lang, Mayor ng Pasig. Vico, Sara. Ikaw, sir.
Biko.
Yung isa. Tingnan niyo po, tingnan niyo po.
Ayan. Dalawa kayong Biko, sir? Dalawang Biko?
Dalawang Vico. Yung isa, ayan na, si ate, ate. Vico rin.
Biko rin, tatlo.
Okay. Oh, tatlo, tatlo kayo. Ito ate, oh, para mapanood mo yung video natin.
Okay, tingin po, tingin po.
Ngayon, tatanungin namin kayo, bakit si Vico Sotto?
Sino?
Galing sa kanya. Okay, ikaw naman sir, bakit si Vico?
Bakit si Biko, sir, naibigan yung ano, magustuhan?
Maluwag siya saan?
Maluwag siya sa tao. Ah, okay po. Tingin po.
Okay, thank you, thank you, thank you. Sir, meron kayo na kayo YouTube. Mapapanood kayo ha. Okay, thank you, thank you.
Tingin po, tingin po. Ayan, dito po. Pinasok na namin itong establishmento rito. At diretso naman po kami rito sa Bambang para i-continue itong aming pagkanak ng Kalye Survey.
Kuya, mawalang galang na. Kalye survey lamang po, Mayor po ng Pasig. Sino po yung napupusuan? Mayor Vico Sotto. Ikaw po, sir. Hindi ka tayo.
Kayo na po.
<laughs> Okay, thank you.
Vico Sotto? Uy, may sounds bro. Takbo, pre. Bawal yan eh.
Sino, sino?
Wala. Ate! Baka naman.
Vico, Sara. Hindi ka, hindi ka.
Ito kaya? Ay, meron tao rito bro. Ito.
Ate, Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Sara.
Sino po?
Seconds lang, seconds lang. Ang tawag dito kalye survey.
Survey po.
Oo, kalye survey.
Sara kasi kilala ko dati.
Sino?
Vico.
Ikaw.
Ikaw ate.
Pero alam niyo, itong lugar ng Bambang ay kay Sarah Discaya, Baluarte niya.
Vico rin, okay. Dalawang Vico kayo. Okay.
Hindi mo alam. Okay, sige, para mapanood mo.
Dito bro, tingnan natin dito.
Kasama ko sila.
Ako ba?
Wala na yan. Wala na pre, no? Ito, ano wala na? Kaya, baka naman pwede maka-albor ng isang salita lang. Kung kayo boboto, kayo na kayo magtitiwala dito. Vico, Sara.
Sara Vico. Wala ka. Okay, thank you.
Wala pa bro. Ano pa?
Hindi kala ko magkapatid kayo. Okay, thank you, thank you po ha, thank you.
Parehas kayo Vico ha?
Ate, ate, kayong dalawa.
Ate, baka naman. Ay, kuya. Ano naman, paalbor na isang salita lang. Kung kayo boboto, kayo na po kayo magtitiwala dito. Vico pa rin bro.
Okay.
Sige po, kuya.
Kuya, meron ka kasi. Wala ka.
Ah, wala.
Okay, walang galang na rin.
Kaya, pasok na po kami. May istorbo lang po.
Vico, Sara.
Hindi ko kilala si Sarah, si Vico.
Sino po ang napupusuan nyo?
Siyempre yung kilala ko.
Vico.
Si Vico, okay. Ikaw ate.
Okay, thank you po. Kanon po, ma'am.
Mayor Vico. Vico.
Vico pa rin. Kayo po, kuya.
Ikaw, kuya.
Dito, dito tayo.
Vico.
Vico pa rin. So kayo, bro.
Ate, oh, para mapanood niyo.
Meron pa ron eh. Ah, wala na. Tatlo lang.
Kuya.
Kuya, Pasig kayo. Ay, hindi.
Ito.
Tara, bro. Tayo, pre.
Vico, ate. Ate,
Ayaw pala. Sino? Sara ka ngayon.
Sara, okay, ikaw, kuya, okay na ba?
Sara. Okay, sige po.
Sige po, sige po.
Wala.
Okay, thank you.
Titisting na rin, Sara.
Mga kaibigan, mga viewers, ano? Natapos na yung northbound.
Eto po. Ate, mga ganda. May istorbo lang naman po kami. Kung kayo buboto, kayo na kayo ito magtitiwala. Ayan o. Ay, hindi pa kayo botante kayo po. Wala pa rin bro. Tara.
Sir, mawalang galang na sir.
Ayan.
Seconds lang, kalye survey, sino pa yung napupusuan mo? Mayor ng Pasig, wala pa.
Wala pa bro eh.
Okay, thank you.
Ito sa loob bro.
Wala ko na ako kanaan.
Ah, wala.
Sir, mawalang galang na, Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan?
Vico Sotto.
Vico, okay sir, para mapanood yung interview kayo. Sir, Mayor po ng Pasig.
Sino po?
Vico, sino yung nasa likod mo? Mayor ng Pasig. Labas kayo.
Ito, pre.
Para ano, kita-kita sa video.
Vico, Sara.
Vico, yung isa, halika.
Vico? Ito.
Ito, pagpipilian, oh.
Vico, Sara. Vico, Vico.
Okay.
Tatlo. Vico.
Sir, ito na. Para mapanood nyo talaga yung interview sa inyo.
Tingin mo, tingin po.
Sticker.
Kaya baka naman maka one word lang kuya.
Huwag mong subukan.
Doctor na po. Ayaw ka magtiwala rito kung boto ka.
Masisira ang buhay mo.
Ha? Ah, okay, thank you po.
Okay.
Ah, wala na bro. Ito naman tayo, Bambang. O, pakatapos niya bro. Ilang taon na, ilang minuto na yan? Sino po?
Mayor ng Pasig.
Ay, hindi ako Pasig.
Okay.
Thank you po.
Okay po mga kaibigan, mga
Ayan po, dito po natatapos ang aming pagkanak ng Kalye Survey, uncut, rapido Kalye Survey, ano po. Napakinggan niyo na po at napanood niyo yung mga interview namin sa Barangay Bambang. At dito kami nag-umpisa sa harap ng Mega Market. Ayan po. Don't forget to like, share at paki-subscribe na rin po ang aming channel. O, ayan po, napakinggan niyo lang po ang aming mga kinandak ng kalye survey namin dito. Sa kabaan po ito ng Barangay Bambang. Ayan po, oh, straight.
Pasig City.
Pasig City at harap po ito ng itong ano, Socorro. Siguro po, kailangan sa monitor kung sino ang tak talaga rito. Ayan bro, pasok!
Okay, ito po yung ito pong Bambang, Barangay Bambang po, ano, Pasig City. Ito po yung sinasabing balwarte na nag-iisang kalaban ni Mayor Vico Sotto, ano po.
Yes bro.
Ito po ay balwarte ni Miss Sarah Discaya. And pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming channel. God bless you more. Thank you.
Updated po sa mga nanonood sa buong mundo.